Demolition job kung maituturing ni Senator Bong Go ang umano'y pilit na pagdawit ng kanyang pangalan sa mag-asawang kontratista na Curlee at Sarah Discaya. Hamon pa ni Go, wala itong tinatago kaya't handa itong humarap sa Independent Commission for Infrastructure kung kinakailangan. Narito ang balita ni Raymond Dadpaas.
Nagpahayag ng kahandaan si Senador Christopher Bong Go na humarap at makipagtulungan sa Independent Commission on Infrastructure o ICI upang sagutin ang ibinibintang sa kanya na may connection siya sa mga contractors na mag-asawang Curlee at Sarah Discaya. Ayon kay Go, makipagtulungan ito sa investigasyon ng ICI dahil wala naman umano itong itinatago. Giit ng senador ay malinis ang kanyang konsensya at nakabatay lamang ito sa katotohanan. Dahil hindi umano nito kilala ang mga Discaya gaya ng gustong palabasin sa ngayon na siya ang dahilan kung kaya't nagkaroon sila ng joint venture sa construction company ng kanyang ama na CLTG Builders at nakakuha ng malalaking halaga ng kontrata sa gobyerno. Sabi ni Go, 2019 pa huli nagkaroon ng kontrata ang kumpanya ng kanyang ama, kaya't nang pumasok ang kasalukuyang administrasyon ay sarado na ang kanilang kumpanya.
Sana po fair lang po. Ako, nirespeto ko po ang ating ombudsman, nirespeto ko po ang DILG, I mean ang DPWH, nirespeto ko po ang ombudsman, nirespeto ko po ang ICI sa kanilang mandato at willing tayo to cooperate. Basta tumbukin po yung katotohanan. The truth lang po. Doon lang tayo sa katotohanan at hindi hindi tayo magkakamali. Sa totoo lang po tayo.
Paniwala ng senador ang pilit na pagdawit sa kanya sa mga Discaya ay para lang pagtakpan kung sino ang totoong mastermind sa mga anomalya sa flood control project. Diin ni Go, ang nangyayari ngayon ay bahagi ng naisin na ma-eliminate lahat ang mga malalapit sa administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Sigurado. Kasi sabi ko nga, unti-unti na kaming ni-eliminate. Pag-identified with the past President Duterte, in-eliminate. Taong bayan na po ang humusga. Alam niyo naman kung sino yung nagtatrabaho. Alam niyo naman kung sino yung nagsiserbisyo lang ng tama. At alam niyo po kung sino yung talagang totoong nagmamalasakit at nagmamahal sa Pilipino.
Para sa MBC TV Network News, ito si Raymond Dadpaas ng DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.